Okay, so Mars, kung pipili ka ng isang character, sino yung paborito mo doon?
Ay, syempre, yung nagbabantay dun sa community pantry, Mars. Ang powerful niya kaya, oh, 'di ba? Lahat tinalakan niya, walang nakakuha.
Oo, walang nakakuha.
Oo.
Wa-
At saka alam niya yung kwento ng bawat buhay. Yung, yung favorite ko doon, yung favorite ko doon, Mars, yung alam ko yung asawa mo kahit papano, kahit hiwalay na kayo, pinapadalang ka pa rin.
Oo, walang, walang lusot. O, diba?
<laughs>
Lahat alam niya.
Ay.
Oo, grabe, nakakatawa. Salamat, Aling Nena!
Thank you po.
Aling Nena, ikaw lang nag-isip ng script mo nung buong kwento na yon?
Opo, ma'am. Tapos yung pamangkin ko naman po nag-e-edit.
Ang galing, Mars.
Okay, ako, Mars, hindi ko tanggap talaga yung mayor.
<laughs> Or you mean si Barangay
<chuckles> Kapitan
Yung uh, barangay
Captain?
po yun.
Si Barangay Captain.
captain, hindi ko tanggap yung pagiging barangay captain niya!
<laughs>
Mars!
Ayan po yung pinakamahirap na part. Diyan po ako nahihirapan, nagpapanggap po akong otoko, ay nagpapanggap po akong lalaki. Ayan po yung pinaka-challenging part ko.
Correct.
Ay, na nga, doon siya nahirapan.
Oh, 'di ba? Doon nahirapan sa acting si Aling Nena.
Dahil dyan dapat may award ka.
<laughs>
Correct.
Maraming salamat, Aling Nena.
<laughs>
Okay, ayan, kung kanina ikaw ang nagtanong kina Kokoy at Elijah, ngayon naman ay tig-isa silang tanong para sa'yo.
Welcome po.
Ayan.
Oo, ano kaya kinakabahan naman po ako, ah, pero ready tayo
Okay.
Ako, Aling Nena, siguro ang tanong ko po, maliban sa saan nyo nakukuha ang mga wigs nyo, ang tanong ko po para kay broken English teacher na si Miss Bulalako, ah, ano pong payo ninyo sa mga estudyante ninyo na ayaw mag-aral ng English?
diyan. <laughs> Mm, Miss Bulalakaw? Ay naku, alam niyo ba yung English importante yan. Lalo na 'pag mag-a-apply sa mga trabaho kailangan, eh, magaling kang magsalita kasi minsan ayan yung paraan mo para ma-encourage mo o ma-persuade mo yung ina-applyan mo na
Hmm. Wow.
Wow.
na na i-hire ka nila. 'Pag magaling kang magsalita,
Wow.
Ding.
fluent ka. Kailangan si Miss Bulalakaw ano, eh, she is broken English teacher, eh. Kaya yung mga Engli yung mga English niya medyo broken.
Yeah.
Oo.
Hindi tama, kaya 'wag tularan si Miss Bulalakaw. <laughs>
E- encouraging naman.
So, dapat wag pala sa kanya. Okay, okay, okay.
Ako naman, ako naman po.
Yes.
Dahil nga nabanggit niyo na broken, oh, pero baka naman di ang broken yung puso niyo. May gusto akong itanong kay Aling Feli. Oh. Ano ba ang ano, qualification?
Ay, Aling Feli, wait lang gusto pwede bang magbihis ako para
Oh, wait, wait.
Oh, pwede,
ma-internalize
Si
Teka lang.
pwede.
ko?
Aling Feli naman, kailangan,
Para ma-imbibe nyo nga
Pwede.
Wait lang.
yung
kasi sa
Oo, wait ka lang.
character. Wait lang.
sobrang dami ng character,
Pwede naman.
Kailangan mag-change
O sige po.
kailangan ano,
Dami.
look si Aling Feli muna ang kaharap mo.
handa.
Si
Ay, si
<laughs> Si
Mayor.
ano, barangay captain.
Barangay Captain. Ayan na si Aling Feli.
<laughs> Ayan na, ang barangay captain.
Ito si Feling Ta actually, ako po si Feling
Ay, ito na si Aling Feli.
Willing to wait po ako.
Taga.
Aling Feli.
Okay.
Feling Taga. Ay! Hello po, ah, Aling Feling Taga. Ayan po yung ah, katanungan ko sa inyo.
Hello.
Hello.
Ano po ba ang hinahanap niyo sa mga lalaki?
Alam mo okey, wala naman akong ano sa mga itsura 'no, pagdating sa looks. Basta gusto ko yung totoong magmahal, yung hindi ako hindi ako niloloko kasi sa panahon ngayon talagang mahirap na magmahal.
Okey. Totoo.
Lalo na ngayon naku, ako talagang maldita talaga ako 'pag ayaw sa'kin, ayoko na rin, hindi ko pipilit sarili ko sa kanya 'no.
Mahirap talaga.
Gano'n lang naman, basta kaya akong mahalin, tanggap ako kung ano ako, go tayo, walang problema.
Tama, tama.
Tama yun, pagtanggap tayo. Yun, mahal natin.
I love Aling Feli, Mars.
Salamat po.
Iba yung attitude ni Aling Feli eh.
Salamat. Salamat, Aling Feli.
Oo.
I love this attack.
Tsaka laging pasugod si Aling Feli. Laging laban.
Yes.
Lagi may taga eh.
Parang,
Girl,
May taga eh.
Oo. Aha.
I love it. I love you, Aling Feli. <laughs> Okay.
<laughs> Thank you, Rico!
Ito. Thank you, Aling Feli. Thank you, Rico. Thank you, Aling Nena.